Pe-flex ko nga lang din sa inyo mga mi, yung bago ko na naman nga Sammy J belt mga mi. So pangatlo ko na nga tong order sa kanila mga mi. Ito ay dahil nag-buy one take one din last month pa to mga mi na na-order ko. Nag-sale din sila nito ng eleven point eleven mga mi. Diba yung isa ko nito mga mi is power belt din mga mi, pero zero point five din siya, upgraded din siya. Pero ito mga mi, iba din to, power belt din to mga mi, pero sauna na siya mga mi, may kasama na siyang sauna. So in order ko nga size nito mga mi is large na siya mga mi. So saktong-sakto lang to sa akin kasi nga malaki din ako. Ito nga ay six point zero na to mga mi. Sobrang kapal na nga nito mga mi. At ang napakaganda nito mga mi kasi hindi mo na kailangan na magpapawis mga mi kasi ito lalagay mo lang siya and direct mo na siya sa balat mo kasi sauna na nga siya mga mi. So ipapakita ko nga sa inyo mga mi kung paano nga to ilagay dito sa akin. Must have nga nito mga mi kasi sobrang talagang makakatulong to sa'yo. Tsaka pag sinabi talagang Sammy J belt mga mi, sobrang ganda and garantisado talaga mga mi. one hundred percent ko talaga i-recommend to sa inyo. Sobrang ganda talaga niya gamitin. So mga mi, nakuha ko lang din to na malaking discount din nakuha ko nito last month. So ngayon twelve twelve mga mi, mas malaki pa ang discount makukuha mo mga mi kasi ang alam ko mga mi is nag-sale sila ngayon ng nine nine mga mi. So buy one take one na yun mga mi. O diba, ang laki ng na-L S mo mga mi. So dahil dyan mga mi, madali lang din siya ikabit mga mi. So ayan, lalagay mo lang yan. Parang katulad din ng zero point five mga, mga mi. So madali lang din ikabit mga mi. So lakas din niya makasexy. So ma mabilis lang talaga siyang ikabit mga mi. O diba, ang laki ng talagang pinagkaiba tulad nung, nung wala ka pang suot nito mga mi. Ano pa hinihintay nyo mga mi? May, may bago pa nga silang dalawang kulay mga mi. So must have talaga ng ganitong mga belt mga mi. So kung gusto nyo rin mga mi, yung link lalagay ko sa comment section tsaka dyan sa yellow basket ko. Pwede nyo na rin tong gamitin mga mi sa pagwo-walking. Kung katulad ko nga rin kayo nagwo-walking mga mi, ayan, must have na talaga ng ganito mga mi. Bagay na bagay to talaga sa inyo and talaga hindi kayo mahihirapan nito. Kung halimbawa ay nasisikipan naman kayo mga mi, so i-adjust nyo lang siya. Tapos madali lang siya talaga mga mi ikabit. So hindi kayo mahihirapan talaga nito. Tsaka hindi siya masikip mga mi, depende yan sa paglalagay mo. So yun lang.